Pangmalakasang seafoods ba ang hanap mo? Dito sa Ugbo ay merong sulit na makakainan nito. Sa halagang five hundred pesos ay meron ka ng ganito karaming tahong, nagkukulitang crabs, naglalakihang hipon, tatay na tilapia, at isang malaking pork chop. At hindi lang yon dahil naka-unli rice ka na rin. Meron na rin itong kasamang kamatis, itlog na pula, kangkong, bagoong, at okra. At hindi lang yon dahil pati gravy, juice, at sabaw ay unlimited din. O di ba? Napakasulit. Hanapin nyo lang ang Mama's House Mukbang Seafoods dito sa Ugbo.
Hello sir, saan po kayo located, sir?
Ah, dito po kami sa Ugbo, Paraiso, sa Ugbo po Tondo, tapat ng ah, Barangay ninety-seven.
Anong oras po kayo nag-open?
Ah, usually four to four, four to twelve, minsan naabot kami ng two, pagka hanggang twelve ng, ng hating gabi, minsan naabot kami ng two pag sobrang dami ng customer.
four P M hanggang two A M, gano'n. So, magkano yung ganitong order, sir?
Ah, sa five hundred po, only rice na po yan, only drinks, only red tea, only orange, walang limit.
Kaya ano pang hihintayin? Wala na, tara, kainan na. Subukan na natin to.
So yun guys, kung gusto niyo ng food trip, talagang food trip dito sa Ugbo, no? Ah, malapit sila sa may Barangay ninety-seven, sa may court, malapit lang sila. So makikita nyo makagad yung iskinita sa pagkaliwa nyo. Makikita nyo to. Yan, Mama's House Mukbang Seafood. Oh. So sobrang sulit oh. Halagang five hundred. Kita nyo naman yung serving. No, walang vlogger-vlogger. So, lahat, kahit hindi ka vlogger, ganito serving nila. Yan, sa five hundred, meron ng kasamang shrimp, may crab, tapos kangkong, okra, tapos yung rice nila unlimited na. Pati yung drinks, only five hundred. two to four person. Kaya lang hindi, kahit siguro kahit anim kayo dito eh, tingnan nyo. Oh. Pero kahit anim kayo, pito. Palag-palag kasi yung yung rice nila unlimited. No. Kaya mag-alala, pag hindi nyo naubos, pwede nyo iuwi. Pwede nyo i-take out pag hindi nyo kayang ubusin. Uh, try natin, subukan natin to. Ito yung juice nila. Oh. Ito yung juice nila, only rin to. five hundred pesos, naka-unlimited ka. Ito yung gravy nila. Oh. Try natin guys. Gravy pa lang, panalo no. Gravy na lang kaya. Tapos ito, pampamilya na. Tama yan talaga to.
Ito nila. Oh. Lalaki. Solid. Tapos yung seafood nila, fresh yung seafood nila kasi araw-araw silang namimili sa fishport mismo.
Meron nga ako ng papel nila. Iniwan ko.
Ito talaga lugi dito.
Meron, yung sa bote. Ito na sa ilalim ni Florence. Ilalim ng Florence. Ito ano Lawrence?
Sarap. Lahat, pati yung tilapia.
Sir, sili kalamansi. Baka gusto niyo. Sige po.
Sige po. Pati tilapia, fresh. Sarap nila, oh. Hmm? Solid. Ah, solid, sarap. Gusto nyo food trip guys, pumunta na kayo dito. Madali lang sila makita. Ano sabi mo? Sarap. Ha? Solid. Sulit. Sarap oh. Sabaw, gravy. Dami. So yan guys, tapos na kami kumain. No? So yun nga, ang dami ng servings kaya hindi namin naubos. Kaya pwede take out. So may may uuwi pa sa bahay. Ang dami pa. Dami ng servings talaga. Punta kayo dito guys. Ah, mas maganda barkada kayo. Halagang five hundred. Sulit na. Dahil sa only rice, only soft drinks nila. Yun. Let's go!